Nakahiga ang batang babae sa operating table. Handa na para sa abortion. May pupuntahan pa ako mamaya sa club. Huwag masyadong mabigat ang gamot, ha? Habang ini-inject ang anesthesia sa katawan, nawalan na ng malay ang babae. Nang matagpuan ulit ang babae, pinatay na siya at pinaghiwa-hiwa ang katawan. Nabubulok na ang mga pira-piraso ng bangkay. Nakalatag na sa loob ng autopsy room ng himpilan ng pulisya. Ito na ang pang-apat na kaso ng pagpatay sa mga babae na nangyari sa Dunglin City. Para mapabilis ang pagresolba sa kaso, ang pulisya ay napilitang makipagtulungan sa isang psycho na nananakit ng mga babae. Liang Yandong ang pangalan niya. Nakakulong siya sa Dunglin Prison. Ang kaso, panggagahasa at pagpatay sa mga babae. Pero kasabay nito, isa rin siyang dalubhasa sa criminal psychology na may napakataas na I Q. Gamit ang mga impormasyon mula kay Liang Yandong, sina Renfei at ang mga kasamahan niya ay pumunta sa isang abandonadong ospital ng mga babae. Habang iniimbestigahan ito ng dalawa, sinugod si Renfei ng isang buntis. Agad na inaresto ng pulisya ang ospital. Pagkatapos ng investigasyon, wala silang anumang natuklasan. Nang magising ang buntis, kinapanayam siya ng pulisya. Base sa alaala ng buntis, alas nuwebe na ng umaga, tumawag ang ospital sa babae. Pinapadalhan siya ng mga papeles sa itinakdang klinika para sa pagsusuri. Dumating siya sa klinika na pinag-usapan nila ng doktor. Ngunit ang klinikang ito ay napakakakaiba. Medyo nag-aalala ang babae. Ngunit sa oras na iyon ay tumawag ang doktor ang babae. Pabilisin mo siyang pumasok. Umakyat siya sa ikalawang palapag ayon sa utos ng doktor. Ngunit sinalakay siya ng doktor mula sa likuran. Ginamit nito ang pampamanhid para mawalan siya ng malay. Nang magising ang babae, handa na siyang operahan ng babaeng doktor. Nangakong iligtas siya at ang kanyang anak. Ngunit nanatiling walang puso ang babaeng doktor. May narinig kaming ingay sa baba, kaya dali-dali nang umalis ang doktor ang babae. Pagkatapos noon, sinugod ng buntis si Renfei. Nang banggitin ko yun, nag-iba na ang reaksyon ng babae, kaya wala kaming nagawa kundi itigil ang pagtatanong. Pagkatapos, nagtungo kami sa ospital kung saan nagpa-check up ang buntis para mag-imbestiga. Sabi ng nurse, nitong mga nakaraang araw, ang ospital. Hindi siya tinawagan para mag-check up. Mukhang hindi galing sa ospital ang tumawag sa kanya. Pero sigurado ako na ang salarin ay nasa loob mismo ng ospital. Kung hindi, hindi niya malalaman ang kalagayan ng pasyente. Sinimulang basahin ni Renfei ang mga medical records ng ospital. Isang doktor na nagngangalang Sun Minhui ang pumukaw ng atensyon ni Renfei. Si Sun Minhui ang unang biktima sa kaso ng pagpupugot ng katawan. Para malaman ang katotohanan, muli na namang pinuntahan ni Renfei si Liang Yandong na nakakulong sa kulungan ng Dunglin. Sinuri ni Liang Yandong. Dati, ang pagpili ng mga biktima ng kriminal ay yaong mga biktima na gustong magpalaglag. Ginagampanan ng kriminal ang papel ng isang tagapaghiganti, at ang target ng kriminal sa pagkakataong ito, isang buntis na malapit ng manganak, hinala ni Liang Yandong.
Ang buntis na ito para sa kriminal ay isang napaka-espesyal na pagkatao. Napaka-espesyal na kailangan pang lumabag ang kriminal sa kanyang batas sa araw upang parusahan siya. Maliwanag, ang kriminal ay nawalan na ng pag-iisip dahil sa buntis na ito. Kapag nawalan ng pag-iisip ang isang tao, magsisimula itong magkamali, at ang pagkakamali ay mag-iiwan ng bakas. Para masolusyonan ang palaisipan, sinimulan ni Renfei na tanungin ang mag-asawang buntis na si Qin Jiaxen. At habang nagtatanong, napagpasyahan ni Liang Yandong sa pamamagitan ng ekspresyon ni Qin Jiaxen na may itinatago siyang bagay sa pulisya. Sa tulong ng psychological suggestion ni Renfei, sa wakas ay nasabi na ni Qin Jiaxen ang totoo. Bago mawala ng malay si Qin Jiaxen dahil sa salarin, may narinig siyang sinabi ang mamamatay tao na wala palang karapatan ang lalaking iyon na maging ama. Mayroon palang nabigong pag-aasawa ang asawa ni Qin Jiaxen. Ang kanyang dating asawa, si Zhang Yifan, ay may premature ovarian failure. Si Zhang Yifan, ang kanyang dating asawa, ay may premature ovarian failure. Hindi talaga siya mabubuntis. Dahil dito, si Zhang Yifan ay nagkaroon din ng malubhang sakit sa pag-iisip, at ang ospital kung saan nagtatrabaho si Zhang Yifan ay ang mismong Lu Shensheng Hospital kung saan nagpapagamot si Qin Jiaxen. Pagkatapos, agad na binantayan ng pulisya ang tirahan ni Zhang Yifan, ngunit huli na ang lahat. Nawawala si Zhang Yifan, ngunit ang pulisya ay nakakita sa pinangyarihan ng isang premature baby na nasa loob ng isang incubator.